Good morning, everybody! Today, gagawa tayo ng painuman ng manok. Request ito ni Bench Suwanke. Matagal na niyang request to, nasa siguro mga ilang buwan na. Ngayon, nakalimutan ko gawin, pero sinabi ko sa kanya, sige, gagawa tayo ng video. Tapos ni-remind niya ako ulit. Naalala ko, no? So gagawa tayo ng painuman ng manok. Wala tong gastos kasi makikita to sa mga bahay natin. Mga to. Pinaglagyan ng ketchup. Kahit anong brand, basta ganito yung itsura ng bote. Pinili ko to, plastic bottle. Pinili ko to kasi maganda yung shape niya. Tama-tama sa mga scratch pen, sa mga fly pen. Matibay to kasi tumatagal to ng taon, katulad nito. Yan, talagang nag-chip na lang. Ang kalaban lang nito, araw. Kapag nabibilad to, nagiging ganyan na yung kulay. Nawawala yung pagka-orange niya. Kaya matagal na to. Itong nasa likod niya, asero. Akala mo kalawang pero hindi naman siya nangangalawang. Parang nag-dark lang yung kulay ng asero. Ayan. Pero matagal na to. Ngayon, gagawa tayo ulit. Ito, hindi ka na bibili. Maghahalongkat ka lang, baka meron. So, mga kailangan, yung plastic bottle ng ketchup. Tapos, alambre o mas maganda yung hindi nangangalawang katulad ng asero o kaya yung stainless na panghinang o kaya yung pang welding rod. Kasi talagang magtatagal yun. Papalitan mo na lang yung pinaka-inuman, gagamitin mo na lang ulit yung pinaka bakal niya, yung sabitan niya. So, mas maganda yung hindi nangangalawang. Tapos, kailangan ng plies, ng gunting, tsaka ng pentel pen o kaya ball pen o lapis na pwedeng pangguhit. So, ang gagawin, gagawa muna tayo ng pattern sa ketchup para makagawa ng ganitong shape. Yan. Ganyan ang shape. Dito yung sabitan. Dito yung inuman. Mas mababa pa ganun. Okay? So, guguhitan natin ngayon to para maging ganitong shape. So, gamit ang pentel pen, guguhitan natin ng... Ngayon, nasa iyo kung gusto mo mas mababa ng konti o mas mataas ng konti. Sa akin kasi, sinagad ko na dun sa mismong... Ito yung guhit nung pinaka ano eh.
Yan.
So, ito yung guhit. Yan, no. Tapos, sinagad mo na lang dito.
O, dito.
Okay.
Sinagad ko na yung pinakataas.
Okay.
Tapos, inislant ko ng konti. Tapos, yung pinakaharap. Konti lang yung pagkakaslant niya, mga 1 inch. O, yun. Pinakasagad niya dito. Pwede mo pang itaas kung gusto mo. Pero ako dito na lang kasi masyado na mataas yun. Tapos, i-incline mo lang ng 1 inch naka-level nito. So, okay? Madali lang yun. Tapos, gugupitan mo na ngayon. Bubutasan mo to. Gugupitan. Kaya, paikot lang. Paikot. Ito ngayon, kahit hindi mo itapon, pwede mo itong gamitin pang scoop ng feeds. Pwede rin itong imbudo. So, kung ayaw mo lang itapon, ha, kung nanghihinayang ka, pero pwede pa naman itong gamitin. Ngayon, kung yung wala ka ng gamit, tapon mo na sa mga plastic, mga bote, para ma-recycle.
Recyclables.
O, ngayon, nagawa na yung pattern. Ayan. Ayan sila. Siyempre, meron lang marka ng pentel pen. Mabubura naman yan, matatanggal naman yan sa katagalan. Hindi naman yan makakalason. Mas maganda hugasan para matanggal yung pentel pen. Etong papel, hindi ko na tinatanggal kasi matatanggal naman yan sa tagal ng panahon. Hindi naman yan nakakaabala. So ngayon, gagawin naman natin yung pinaka sabitan niya. So gamit ang alambre or mas maganda hindi kinakalawang, ha. Mas maganda yung medyo matigas para hindi nabebend yung pinakasabitan. So ganito ang ginagawa ko. Una, syempre, no? Ibe-bend ko muna ng ganito. So, i-imagine ko lang yung sabitan na hindi siya matatanggal. So, hahabaan ko na ng konti. Yan. Ganyan kahaba, hindi na matatanggal yan pag sinabit mo. So, i-bend mo ngayon. Ang pinaka ginagawa kong basihan yung kapal ng plies ko. No, makikita nyo mamaya pa bakit. So, pagkatapos nun, pagkatapos ibinend ng pael, yan, kukuha ka ng konti. Konti lang. Ako ginagawa ko dalawang ngipin ng pliers ko. Sa pangalawang ngipin, yan, binibend ko na siya, yun.
O, di ba? Nakikita pang mabuti sa pangalawang ngipin.
Mm.
O, gamit yung kapal ng pliers, sagad lang. Ayun. Yan. Sagad lang, di ba? Sagad lang. Dito mo na i-bend. Oh. Makakagawa ka ngayon ng ganito. Okay? Oh. Tapos, dito, sagad lang ulit. Yan. Ibibend mo naman ngayon ng pag ganito. Oh. Okay ba? Nasusundan ba? O, tapos dito, gagawa ka ng dalawa. Dalawang sukat ng pliers. Tapos dito. Dalawa. Ngayon, ibibend mo ulit pataas. O, nasusundan ba? Yun. Tapos dito, ganun pa rin. Ibibend mo naman ng pag ganun ulit. Para bang gagayahin mo to. Gagayahin mo yan. Yeah. Gagayahin mo ngayon yan. Ayusin lang natin pagkakabend para may corners talaga. Yan. Yan. O, nasusundan. Tapos pagdating dito sa pangalawang bend, gagayahin mo lang naman yan eh. So, kukuha ka ng sukat ulit. Tapos ibibend mo ng ganito para mas kita. Ibibend mo ng pag ganun. Yan. Para makuha mo ulit yung katulad nito na ito. O, di ba? Kita ba dyan?
Mm.
O. Ngayon, dalawang ngipin ng pliers to ah. O, dalawang ngipin. Yun. Ibibend mo ulit ng pag ganun. Tapos, nagawa mo na yung okay. So, puputulin mo na na kasing haba nito. Oh. Kaya ganyan ang shape niyan. May ano, may dahilan. May dahilan. So, papakita ko sa inyo ang dahilan kung bakit. Ngayon, kukunin natin yung ginupitan natin na plastic bottle. Tapos, ikakabit na natin yung sabitan. So, ganito ang gagawin. Siyempre, susukatan mo ng konti. Ayan. Tatansyahin mo lang kung gaano kataas yung gusto mong butas. Pwedeng sagad, pwedeng mas malalim. Pero ako, yung katamtaman lang, ganito lang. Oh.
Yan, bubutasan ko ngayon. Pambubutas mo na rin yung mismong ginawa mo na yan. Tapos siyempre, susukatan mo kung gaano kalalim yung binutas mo sa kabila para magpantay. Yun. Bubutasan mo na naka-level nung dalawang sabitan. Kita ba dyan?
Mm.
Yung dalawang, ayun yung butas. Oh, yan, magka-level. Huwag yung pasok. Eh, maglalapit to na ganito. Di ba? Makikengkoy yung sabitan mo. <laughs> Wag naman yung mas malayo agwat. Dapat yung pantay na pantay, ayan oh. Ayun, isusuot mo na ngayon. Nasuot na, no? O, di ba? Ipupush mo lang hanggang sa pumasok na. Yun. Ngayon, bakit ganito ang shape niya? Meron siyang ganito, di ba? Meron siyang U. At bakit meron siyang ganun, nakapalabas na bend? So, ganito yan. No? Yung nakapalabas na bend, ayun yun. Para pag sinabit mo siya, merong space yung sasabitan. Di ba?
Mhm.
Tapos yung U, yan ang pinaka-stopper. Para hindi, kung wala yung U na yan, pag sinabit mo yan, gaganon yan, no? Kaya kailangan may ganito para pinaka-stopper mo yan. O, di ba? So, ganun lang. Napakadali. Basta, mas magandang gamitin talaga, hindi nangangalawang yung sabitan. Asero, stainless, o pwede rin tanso. Tapos, medyo, ano siya, yung hindi siya nagbe-bend, yung medyo makunat siya. O, di ba? Yun. So, ayan, kaibigang Bench Suanke. Yan ang iyong request video. Sana nasiyang ka. <laughs> Di ba? Pwede mong magawa yan sa mga alaga mo. Pwede mong igawa sila ng ganyang inuman na matipid at magtatagal ng maraming taon. Basta mas maganda, hindi sila nabibilad. Sa akin kasi nabibilad kaya hindi maiwasang agad nasisira. Pero taon, ha? 3 years o 2 years.
Yung pinakaagad niya 2 years.
Hindi, wala. Hindi nasira ng 2 years yan. 3 years ang pinaka... Basta hindi mo lang binabagsak o binabalibag. So, shoutout nga pala kina Richard Donald San Diego from Toronto, Ontario, Canada. From 22 GF. O, di ba? Kailangan sabihin GF. Pasensya na kayo mga kaibigan. Hindi pwede sabihin yung pinakapangalan nun. Hindi ko alam bakit maselan, no? Pero totoo man.
Shout out Jason Maruzo. Shout out sa inyo dyan. Shout out din Kofu GF from Talisay, Cebu. Robert Susindo.
John. Robert Chan Sindo.
Jan Sindo. J, no? So, mga kaibigan, shout out sa inyo lahat dyan. Sa mga gusto pang magpa-shoutout, comment lang kayo. Sa mga nagpa-shoutout, sana kayo nasa mabuting kalagayan dahil tayo binabagyo. At sa lahat ng mga subscribers natin at mga kaibigan, sana kayo safe sa inyong mga bahay. So, hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam.
Paalam!